Maalab na pagbati, Pilipinas! Ako si Raymond Villanueva ng Coda Productions. Humahalili kay Inday Espina Varona para sa ating latest episode ng ALAB Analysis. Nasa Dubai ngayon ang world leaders para sa 2023 United Nations Climate Change Conference o COP28. Dadalo rin ang libo-libong environmental activists na kine-question kung epektibo nga ba ang taon-taong pagtitipon na ito para sagipin ang kalikasan. Climate crisis, yan ang muling pag-uusapan sa ongoing COP28. Pag-uusapan din natin yan sa episode na ito ng ALAB Analysis. Kasama natin via Zoom from Dubai, sina Mitzi Tan mula sa Youth Advocates for Climate Action Philippines o YACAP at si Leah Torres mula sa Center for Environmental Concerns. Maalab na pagbati sa inyo, Mitzi and Leah.
Magandang araw sa lahat. Ako po si Leah May Torres ng Center for Environmental Concerns.
Hello po, ako po si Mitzi Janelle Tan mula sa Youth Advocates for Climate Action Philippines, pati PRCJ o People's Rising for Climate Justice.
Pwede niyo bang ipaliwanag ano nga ba itong Conference of Parties o COP? At bakit duda na ang mga climate activists na tulad ninyo dito sa pagpupulong na ito?
Yung Conference of Parties or COP ay isang decision-making body ng mga conventions na pinipirmahan sa United Nations. So dito pinag-uusapan kung ano na nga ba yung inabot ng mga implementasyon ng mga napag-usapan sa convention ng mga bansa. So yung parties na tinutukoy dito actually ay ang mga estado na pumaloob dito sa convention. Kaya lang, 28 na ibig sabihin yung COP na nakalipas. Malaking tanong dito kung ano na nga ba ang mga signifikanteng inabot. Kaya rin dito nga pumapasok na marami na yung duda doon sa maaabot ng COP. Kasi sa isang banda, nakikita natin na napakaraming mga bansa, lalo na yung pinakamayaman, industrialisado at maunlad na bansa, ang tila umiiwas doon sa kanilang responsibilidad sa usapin ng climate change. So isa kasing malaking tinutulak dito ay ang pag-take na responsibility ng developed countries sa pamamagitan ng pangunguna doon sa mitigation at pagpipinansya para doon sa climate. Nandito na rin ngayong taon ang isa sa pinaka-controversial na paghawak ng World Bank dun sa Loss and Damage Fund. Ay isa ito sa mga refleksyon ng patuloy na pagpasok nila sa kanilang business interests dito sa COP. So imbis na sila mismo ay nakatulong, sila pa ay kumikita dito sa usapin ng climate change.
Mamaya balikan natin kung ano ang mga dapat asahan. Pero tanungin muna natin si Mitzi. Mitzi, ano ang mga activities na originally ay nakaschedule dyan? Both doon sa mga official na delegates dyan sa COP28 at sa mga climate activists na katulad ninyo na naririyan sa Dubai?
Tulad ng sinabi ni Leah, maraming pag-uusapan sa next na 2 linggo. Discussions at conferences ng mga world leaders, ng mga parties, yung mga estado nga, at saka ng mga side events, at saka mga official na protests din ng mga civil society.
Climate activists want world leaders to agree to phase out.
Importante na nandito tayo kasi kung wala tayo dito, mas lalo silang makakagawa lang ng kung ano-ano dun sa conventions na to. Isang example ay, dagdag dun sa mga duda na sinabi ni Leah kanina ay yung COP president ngayon o yung head ng summit ay isang CEO ng oil company na ADNOC. Itong oil, ito yung isa sa mga biggest reasons kung ba't nagkakaroon ng crisis sa klima. Tapos may leaked document na lumabas a few days ago lang na ginagamit niya yung mga bilateral meetings on the lead up to COP para mag-lobby for the fossil fuel industry para sa interests nila. At mas importante yung presence ng civil society, ng mga aktivista, at hindi lang dito sa Dubai, pero sa buong mundo, lalo sa Pilipinas, na talagang ma-ensure na nagpa-pressure tayo sa ating mga world leaders, sa ating mga national leaders para pagdating dito sa COP ay nakukuha talaga natin yung kailangan natin makuha na policy changes para mas kaya nating pag-isipan kung paano ba natin talaga babaguhin ng sistema para yung krisis sa klima ay tunay na malutas.
Maraming salamat sa mga climate activists na tulad ninyo na nagbabantay dyan, ano, sa usapan na yan. Pero pakipaliwanag, irony talaga sa akin ito na ang host ng COP28 ay isa sa mga leading producers ng fossil fuels sa buong mundo, ang United Arab Emirates. Ano ang ibig sabihin nito? Na sila-sila nga ang nag-uusap sa lugar kung saan diyan nanggagaling ang dirty fuel.
Every year, halos parami ng parami yung representation actually ng mga fossil fuel lobbyists. I think last year, parang sa 700 sila. Each time, mas malaki pa yung number nila kasi sa mga individual country delegations. So nakikita natin na itong mga COP, meron talagang conflict of interest nakikita, di ba, sa fossil fuel industry na merong quote na sinabi ng isang campaigner last year na kapag na-try mong isolve yung malaria, hindi mo i-invite yung mosquitoes. <laughs> Pero this time, sa conference na to, na yung pinakadahilan kung ba't tayo nagkakaroon ng krisis sa klima, hindi lang sila yung invited, sila yung nasa leadership. Kaya talagang kailangan na mag-push back at maghanap rin ng alternative ways to organize and push for change.
Leah, ang sabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pangungunahan daw dapat ng Pilipinas ang global actions to mitigate climate change, given na ang Pilipinas ang isa sa mga natukoy na bansa na pinakaapektado. Ano ang ibig niyang sabihin na dapat pangunahan daw ng Pilipinas ang global actions to mitigate climate change?
Una sa lahat, tingin ko yung mismong statement niya ay nagpapakita na hindi niya tunay na nauunawaan kung ano yung nangyayari sa Pilipinas. Dahil pag sinabi nating mitigation, ibig sabihin nito ay ang pagbaba ng carbon emissions para ma-regulate nga natin ang climate change o yung pagbabago ng klima. Ngayon, kung titingnan natin, hindi Pilipinas ang isa sa pinakamalaking emitters. Napakaliit lang ng emission nito kada taon per capita. Kung kaya hindi naman tayo dapat ang manguna sa pagpapababa ng emissions natin. Ito ay dapat pinangungunahan ng mga yaman at industrialisadong bansa. Ang dapat tinututukan ng mga mahihirap at vulnerableng bansa tulad ng Pilipinas ay ang climate adaptation at loss and damage. So sa climate adaptation, ibig sabihin nito, umaangkop tayo dun sa pagbabago ng klima at dun sa inaasahan nating pagbabago. So kasama rito halimbawa ang pagkakaroon ng mga climate resilient na agrikultura para sa food security. So halimbawa dito, paano natin naayusin yung agrikultura na kapag may bagyo, may pagbaha, ay matitiyak natin may pagkain pa rin tayo. Paano natin titiyakin na pag nagkaroon ng tagtuyot at iba pa, hindi na naman tayo aabot sa punto ng sakuna. E di, makikita rin natin yung sa usapin ng loss and damage, dapat siya rin yung nagtutulak nito dahil ang ibig sabihin ng loss and damage ay pagkuha ng kompensasyon ng mga apektado ng patitinding epekto ng climate change dun sa mga bansang may historical responsibility sa climate change. So halimbawa sa Typhoon Haiyan, isang dekada na mula nung nangyari yung Typhoon Haiyan o Typhoon Yolanda, pero naghihirap pa rin yung mga mamamayan doon. So dapat yun yung mga agenda na tinutulak ni President Marcos Jr. at hindi itong climate mitigation.
Sa tingin mo, ano ang ibig sabihin nung kahapon lang ipinagmamalaki ng Malacanang na maniningil daw si Presidente Marcos doon sa mga mayamang bansa doon sa Loss and Mitigation Fund na dapat nilang bayaran sa mga biktimang bansa katulad ng Pilipinas? Hindi naman siya natuloy. Kinansela niya naman ang kanyang biyahe sa hindi masyadong lohikal na dahilan. Ano ang implikasyon nito? Gaano ba kahalaga sa gobyernong ito ang climate change adaptation and mitigation?
Yung kanyang pagbisita, una sa lahat, nagulat din kami dahil hindi naman kadalasan na pupunta ang presidente ng Pilipinas sa COP. Pero isang banda naisip din natin na parang may gusto silang ipaliwanag mula dun sa pagdalaw ng Special Rapporteur on Climate Change ng UN sa Pilipinas. So nitong nakaraang pagdalaw ng Special Rapporteur, maganda yung mga rekomendasyon niya mula sa pag-aaral niya sa nangyayari sa Pilipinas. So nandyan yung pag-review daw ng gobyerno sa polisiya nito tungkol sa pagmimina at marami ang nangyayari ng human rights violations dahil sa pagmimina sa Pilipinas. At yung pangalawa, tanggalin ang Anti-Terrorism Act at yung National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na nagtutulak ng atake sa mga environmental defenders at climate activists. Kaya parang tingin ko sa isang banda, yung kagustuhan niyang pumunta dito, maaaring gamitin niyang pagpapabango mula dun sa nangyaring SR visit. Pero sa isang banda, yung Bigla niyang pagbawi, di nakakagulat din. Dahil usapin na rin to ng nakaraang taon, nakaraang COP27, kung saan maagang umalis yung Philippine delegation, hindi pa tapos ang negosasyon. Dito nagtataka rin tayo, ano nga ba talaga ang agenda nila dito sa COP? Bakit niya iniwan? O katulad na lang ba ito ng dati na iniiwan niya yung mamamayang Pilipino para silang mag-asikaso sa mga sarili nila? At parang nagpapakita na napabayaan na sila ng gobyerno. So kung sakali naman bibisita siya, sana ganun ang agenda niya. Talagang paano makakatulong ang COP sa Pilipinas at paano nga ba matitiyak na yung mga mahirap na bansa tulad ng Pilipinas ay naitutulak ang agenda nila.
Para mas maunawaan natin kung sincere ba talaga ang gobyerno, tignan natin doon sa pagpapatupad ng isa sa kanyang mga pangunahing pangako nung siya ay tumatakbo bilang Pangulo noong halalan ng 2022. Ikaw, Mitzi, ano ang iyong pagtingin doon sa pagpapatupad ng renewable energy daw adaptation sa climate change under the Marcos administration? May nasa-sense ka ba?
Ang dami niyang sinabi no, nung tumatakbo siya tungkol sa renewable energy, ginamit niya pa yung windmills na hindi naman talaga kanya para tuntungan yung kanyang kampanya. Pero kung titignan natin, anong renewable energy nga ba ang nagbago? Marami pa ring tao at lalo na mga mamamayang Pilipino ang walang access sa electricity at saka energy. Ang renewable energy systems, ang pag-transition dito ay hindi lang dapat tungkol sa emissions, hindi lang dapat tungkol sa source ng electricity, pero mas importante na lahat ng tao sa Pilipinas ay makakuha ng access sa electricity at energy. At maraming area sa kanayunan na hindi pa rin ganito. Nakikita rin natin sa usapin ng just transition, na ibig sabihin yung pag-transition mula sa mga dirty na industries to cleaner industries sa jeepney phase out, hindi niya ito ginagawa. Iniiwan niya sa ere yung mga manggagawa na dapat kapag mag-transition ka mula sa isang maruming industriya papunta sa mas malinis, dapat yung mga trabahador doon na hindi naiiwan sa ere at kailangan matupad to sa usapin ng climate energy transition. Na sinasabi naman niya sa ibang bansa na basically yun yung sinasabi niya na dapat yung mayayamang bansa ang magbayad. Yun yung just transition pero hindi niya ina-apply dito sa Pilipinas mismo. So kung totoo nga ba siyang climate change, climate justice advocate o climate action advocate, hindi kami naniniwala doon kasi nakikita natin na yung ilang renewable energy systems pa na put up ay ang mga environmental defenders, yung mga communities doon ay nadi-displace. So hindi ulit to yung tipong climate action na kailangan natin kasi yung mga pinaka-vulnerable sa krisis sa klima, sila pa yung nahihirapan dahil sa supposedly solusyon mo sa krisis sa klima.
Lian, ano ba ang mga plano? Ano ba ang mga dapat ipinapatupad? Ang gusto natin makita sa gobyerno para sabihin natin meron siyang ginagawa tungkol sa climate change?
Yung Pilipinas, kilala nga siya sa maraming bansa na merong mga magagandang batas. So parang ganito din ang usapin sa climate change. So meron tayong Philippine Climate Change Act na nagbunga ng National Climate Change Action Plan.
Pero para sa amin, merong malaking conflict dun sa mga batas at ano ba talaga yung nangyayari. Na halimbawa dito, nabanggit mo nga kanina yung usapin ng mining. Isang malaking usapin ito sa climate change dahil habang tinutulak natin ng renewable energy, magtutulak siya ng mas mataas na antas ng pagmimina para dun sa mga minerales na gagamitin dito. So halimbawa dyan sa solar panels, sa mga windmills at iba pa, magtutulak yan lahat ng mining. Bagamat tayo, gusto natin ng renewable energy, gusto rin natin ng sinasabi ni Medicina Just Transition, ibig sabihin dapat maganda o tama at hindi makakadulot ng human rights violations ang pagkakarating natin doon. Ngunit meron tayong Philippine Mining Act. Nasa ilalim ng Philippine Mining Act, hindi mabuti ang proteksyon sa kapaligiran, hindi mabuti ang proteksyon sa karapatan ng mamamayan. Ang tulak ng Mining Act nga ay kumita. Ang tulak ng Mining Act ay matinding extraction para sa export. Ibig sabihin, ipagsama natin yung tulak sa renewable energy, pero nandyan yung Mining Act, hindi rin ito magdudulot ng maganda para sa mga lokal na komunidad. Nandyan yung mga proyekto tulad ng reklamasyon. Dahil meron tayong Philippine Reclamation Authority na nagtutulak nito, na sinisira yung mga mangroves, na ito yung mga natural barriers natin sa mga storm surge na inaasahan natin dadami sa climate, sa panahon ng pagtindi ng climate change. So, ibig sabihin, bagamat meron tayong mga plano, hindi rin naman ito in line doon sa mga existing nating batas at proyekto at mga programa. So, kung gusto talaga natin ng tunay na climate action, kailangan natin tiyakin na lahat ng mga polisiya ng gobyerno ay nakatuon dito, hindi nakatuon, in line dito sa layuning ito. Dapat tiyakin natin na hindi lang tayo nagpapakita ng binabanggit na pagbabago ng teknolohiya, kundi tinitingnan rin natin ano yung epekto nito sa mamamayan. At mula doon sa mga nakikita nating sinasabi na ni President Marcos Jr., mukhang hindi ganito ang kanyang layunin. Mukhang mas tinutulak niya ay ang usapin ng pagpasok ng pera. Halimbawa dito, pamumuhunan para sa renewable energy, climate finance, na hindi naman natin alam kung grant nga ba yan o utang, magpapalala lang ba yan ng pagkabaon ng utang ng Pilipinas at iba pa. So dapat marami tayong kailangan busisiin pa sa kanyang plano at kailangan rin talaga ng transparency para maintindihan ng karaniwang mamamayang Pilipino ano nga ba yung ginagawa ng gobyerno kaugnay sa climate change.
Isa ang Pilipinas sa tinatawag na pinaka-vulnerable pagdating sa hambalos ng epekto ng climate change. Ang isang parating naririnig natin kapag pinag-uusapan ng climate change mitigation ay ang pagsiguro sa climate justice.
Ano ba ang climate justice at paano natin ito matatamo? Mitzi?
Ang climate justice o hustisya sa klima, ito yung sa isang global view na yung mga mayayaman na bansa, sila yung may historical responsibility sa krisis sa klima. Kaya sila yung kailangan manguna dun sa mitigation o sa pagbaba ng emissions at ng pollution. Sila yung dapat manguna sa paglayo sa fossil fuel industry para makapag-develop pa ang mga bansa tulad nating Pilipinas. Tapos pag-intindi rin na sa ating bansa rin, merong mga tao, merong mga may mga kumpanya na mas may malaki rin ang responsibilidad sa krisis sa klima at sila rin ang dapat nangunguna sa pagbabago. Nakikita natin na globally, naniningil pati ang gobyerno ng Pilipinas ng climate finance nga para sa mga adaptation, loss and damage, tsaka mitigation dito sa Philippines. Pero dapat sa Pilipinas, yung mga multinational company dito, yung mga pinakamayaman sa Pilipinas, dapat sila rin ay nagbabayad dahil dun sa paninira nila ng kalikasan na nakakadagdag rin sa krisis sa klima. At ang mga dapat manguna sa pag-ensure ng mga policies na ito ay ang gobyerno natin at gobyerno ng iba't ibang bansa.
Meron kayong gustong idagdag?
Isa sa mga agenda na tingin namin ay mahalaga pero hindi pinag-uusapan kapag pinag-usapan natin ang climate justice o climate action ay yung pagtatanggol dun sa ating mga tanggol kalikasan o yung tinatawag nating environmental human rights defenders. May pagkilala na ang mundo sa kahalagahan ng ginagawa ng environmental defenders sa mga pangangalaga ng kapaligiran na napaka-importante sa panahon lalo ng krisis sa klima. Pero buong mundo, ang mga environmental defenders ay pinapatay, inaaresto, o katulad sa Pilipinas, ire-red tag o sinisiraan o vilification. Sa Asia, ang pinakamaraming kaso ng pagpapatay ng tanggol kalikasan at climate activists ay ang Pilipinas. Ngayon, nakakita natin ang laki ng epekto nito, lalo na vulnerable nga ang Pilipinas sa climate change. Pero hindi ito pinag-uusapan. Walang kahit anong probisyon na nagsasabing kailangan natin tiyakin ang pangangalaga sa environmental defenders dahil sila ay kasama natin sa climate action. Kaya nandito yung mga iba't ibang organisasyon sa iba't ibang bahagi ng mundo na nagtutulak din na hindi natin maaabot ang tinatawag nating climate justice kung hindi natin pangangalagaan ang mga taong nagsusulong nito at ito yung mga environmental defenders.
Dagdag ko lang na importante na hindi lang kaming mga aktivista na nandito sa Dubai ang makilahok sa usapin ng COP o ng COP. Kailangan yung mga nandyan din sa Pilipinas ay makilahok sa usapin na ito kasi lahat tayo ay maapektuhan ng mga desisyon na mangyayari dito. So paano natin ito gagawin? Magkakaroon ng pagkikilos sa December 9. Tignan nyo na lang yung pages either ng Kalikasan or ng CEC or ng YAKAP para sa details. Importante na pinag-uusapan natin to at lalo natin pinapataas ang awareness at kamulatan ng mga tao sa isyong krisis sa klima.
Muli, maraming salamat Mitzi at Lia sa pagpapaunlak sa ALAB Analysis. Good luck sa mga pagdalo ninyo at sa mga aktibidad ninyo kaugnay ng COP28 dyan sa Dubai, United Arab Emirates.
Salamat!
Salamat!
Krisis. Nasa ganyang level na nga ba ang klima hindi lang sa Pilipinas, kundi sa mundo? Hindi na lang basta simpleng mga hakbang ang kailangan para malalimang matugunan ito. Sa harap ng lumalalang mga bagyo, pag-init ng temperatura at patuloy na pagkawasak ng kalikasan, mas malakas na aksyon ang kailangan. Suma total, hindi na madadaan sa simpleng paglista ng mga proyekto at mga pangako para sa mas malinis na kapaligiran ang kailangan para matugunan ang climate crisis. Kailangan makamit ang hustisya at pagpapanagot sa mga korporasyon at businesses na walang tigil ang pagsira sa ating likas yaman para lamang kumita. Pangangalampag sa mga nasa posisyong nakikibit balikat at nakikinabang pa nga sa pagsira ng kalikasan at pagpapakilos sa lahat dahil walang sino man ang ligtas sa hagupit ng krisis sa klima. Muli, ako si Raymond Villanueva ng Coda Productions, sa ngalan ni Inday Espina Varona at salamat sa panonood ng ALAB Analysis. Para sa iba pang mga nag-aalab na balita, i-follow kami sa aming Facebook, TikTok, Twitter at Instagram accounts and subscribe na rin sa ating YouTube channel. For more updates, you can also visit our website www.altermidya.net. Hanggang sa muli!